Nanindigan ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict na magpapatuloy ang mga programa nito sa malalayong lugar sa Northern Mindanao. Ito'y sa gitna ng panawagan na tuluyan na itong buwagin. Sa ginawang pagpupulong kasama ang mga kinatawan ng fourth Infantry Division, Department of Interior and Local Government at Department of Human Settlements and Urban Development sa programang Kapihan para sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency ten nitong Martes, Marso labing-walo. Sinabi ni four oh third Infantry Brigade Acting Commander Colonel Antonio B. Dulnuan Junior na siyang humalili sa four I D Commander, epektibo ang nasabing programa. Ginawang halimbawa nito ang mga proyektong kalsada, paaralan, patubig, paglalagay ng kuryente at iba pa, lalo na sa mga geographically isolated at disadvantaged areas o mga lugar na dating may impluwensya ng komunistang teroristang grupo. Sa area lamang ng Region ten, mayroong tatlong daan at dalawamput dalawa na mga barangay ang nakabenepisyo mula rito sa layuning matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga residente at maiwasang magamit ito ng C T G upang makapag-recruit ng mga inosenteng sibilyan. Maliban pa rito, isa sa mga programa rin ng ELCAC ay ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung saan naging daan ito upang mabigyan ng bagong buhay ang mga nagbalik loob na dating miyembro ng C T G sa pamamagitan ng mga iba't ibang assistance na iginawad sa kanila. Sa Northern Mindanao, nasa tatlong libo isang daan at pito na mga friends rescued ang natulungan ng E C L I P.
When you do good, you always expect good fruits from it, from your own doing. So this is the first time really, yung N T F ELCAC natin is the first uh, approach that we have really established a whole of government, a whole of society, or whole of nation. There are lots of evidence to this. Claiming is another thing, but the fact says we have really achieved so much until now.
There are slight difference when it comes to livelihood system.
Nagpahayag din ng positibong reaksyon si D I L G ten Assistant Regional Director Yvette Sunga hinggil sa matagumpay na pagpapatupad ng mga programa ng Task Force ELCAC.
The government really to The N T F ELCAC, because this will reflect and show how sincere we are to our former rebels, to the communities that we have cleared, that uh, government is really doing something to address insurgency in their areas. Um, test, a testament to that are the areas that have been cleared. There, there's already a lot of changes po. Marami pong binago sa buhay ng mga komunidad natin. Those that used to be conflict-affected areas that are now cleared.
Sa ngayon, positibo ang pananaw ng R T F ELCAC sa rehiyon na magiging daan ang whole of nation approach o ang pagtulong-tulong ng mga ahensya ng pamahalaan at ng sambayanang Pilipino upang tuluyang mawakasan ang insurhensiya sa rehiyon.
Your army here in Region ten is very serious in their effort. We're doing everything that we can, of course, in partnership with all the, uh, with all stakeholders, especially the whole, uh, government instrumentalities and even other sectors of society.
Hangad ngayon ng R T F ELCAC na magpapatuloy ang magagandang resulta ng kampanya nito upang tuluyang maideklara ang stable internal peace and security o insurgency-free sa rehiyon. Katuwang ang bawat mamamayang Pilipino na walang ibang minimithi kung hindi ang makamit ang pangmatagalang kapayapaan, lalo na sa Northern Mindanao. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.